<laughs> Hi guys! So dito tayo ngayon sa Hinaguan at first time kong pumunta dito. Kasi, um, ah?
Birthday.
Kasi nga birthday ni Rea Felingera at nag-celebrate kaming lahat dito. At madami kami dito, uh, nagsama-sama kaming lahat. Lahat ng mga bakla. So ngayon, uh, na-miss ko in how many years? So ito na pala yung Hinaguan ngayon mga mommy. So alam naman natin, uh, sobrang ano talaga ngayon, uh, medyo um, walang katao-tao ngayon. Halika.
At may bisita tayo na si Dila King.
So, dito tayo guys. So, marami pala nagbago dito sa ating Hinaguan Nature Farm, no? Alam nyo kasi guys, kaya hindi ako nakapunta dito in how many years kasi nagtatampuhan po kami ni Inday Kato. <laughs> Oo, nagtampo ako sa kanya. Actually, nagtampo, nagtampo siya sa akin. So, ngayon, dito naman tayo, oh. Mm-hmm. So, tingnan natin yung area kasi maganda daw yung area nila. At um, ito yung mga art-art sa daanan natin. Um, mga dahon-dahon, mga bulaklak, mga um, plastic na mga bulaklak. At alam nyo, um, kasi nakikita ko talaga sa mga video natin na uh, maraming ginagawa dito sa Hinaguan, lalo na yung pagtatanim, pag-arrange, at pag um, pagpapaganda lalo ng um, Hinaguan Nature Farm. So dito tayo dito. So dito na nga, dito na nga tayo. Oo. Akala ko, nung last day, uh, last day, kasi akala ko, uh, marami silang ginagawa kasi sa mga video is nakikita ko talaga na uh, madami yung mga ginagawang mga um, pagtatanim. Ito yung, ito naman ay inarrange na po talaga ito, pero medyo, ah, oo nga pala, may tinatanim nga na pala sila dyan. Ipakita mo nga dyan, Beshi. Beshi. Ayan yung mga tinatanim nila, yung mga bago.
Ah.
At uh, may mga bumbilya at uh, gumamela po dito na area.
Kahapon ay ang Mayana.
At dito naman ay ang Mayana na ano, Mayana, ito may Mayana na tinatanim nila kahapon.
Mayana. Ito, kahapon.
So medyo um, hindi ko talaga siya um, umaano, um, tumutubo kasi kahapon pa lang siya, di ba? So ito yung gam, parang gamot ito, di ba? Gamot to sa mga sugat. Di ba ito yung mga gamot sa sugat na ano, at iwan ko ito, oh. Nakita dito. At dito naman, oo, dito naman tayo, may mga tinatanim din naman si Madam dito sa ano gilid. At um, ito naman ay ang kanyang uh, isdaan kasi di ba, sabi nga ng at ng ating um, municipality of Jasaan na bawal munang mag-ano dito si Madam, gagawa ng um, Tawag ito, gagawa ng pool kasi nga um, may ano pa siya, may pinapakuha pa siyang permit.
Swimming pool?
Oo. Oo, di ba? So dito, um, nilagyan mo na yan ng ano, ng isda ni Brenda at um, medyo madami-dami na po yung isda, oh, kasi dumami eh. Parang may mga ano mga bagong isda diyan nilagay si Madam. Di ba? Oo. At may nag andoon. So dito naman tayo, guys. Oo, yan lang naman yung nagbago. At may mga natitira pang mga pananim dito si Madam, guys. Oh. Dito. At by the way, mga mamshi, um, ako po, ako po pala, ay nagpapaganda po ako. Baka sabihin naman nila na gumagano-gano naman ako sa buhok ko. Kasi feel ko lang na maganda ako today. Kaya wag niyo na akong sabihan na feeling ako, ganito, ganun. Kasi pupunta na kami ni Mia Kaloka ng Maynila bukas. So, uh, di ba? So, ang gagawin ko naman doon sa Maynila ay um, magbabagyo ako. So, punta muna ako ng Baguio. At si Daddy Alex, ay si Daddy, pupunta ko kay Daddy Alex. At uh, si Mia naman ay pupunta doon sa kanyang pamilya kasi uwi yung daddy niya, uwi si, si mama niya. At um, may mga gawing mga mga surgery ata or sa mga hospital hospital na ano ni Bre, ni Mia na agenda doon sa um, pag-uwi niya ng Maynila. So mag, sa La Union po sila magtatambay at um, makikita niyo mga ginagawa nilang ginagawa mga building ng pamilya ni Mia doon. Di ba? So dito naman tayo mga mami, sobrang sobrang linis na po talaga ditong area. At by the way, kung gusto niyo malaman kung saan po si Yaya Hana, si Yaya Hana ay andun, sa, andun po sa bahay nila. At hindi ko po alam kung anong ginagawa niya doon sa kanilang bahay. At uh, syempre, um, ganoon naman talaga si Yaya Hana eh, parang um, okay kami ngayon pero after is hindi naman kami okay. So, hayaan na lang po natin si Yaya Hana. Kaya huwag na kayo magtanong sa akin kung sa saan po siya. Ang mahalaga ay buhay pa po siya. Di ba? So, ayan lang guys. <laughs> Ikot-ikot lang naman tayo dito. Kaya, thank you so much and God bless sa inyo lahat, guys. At abangan nila lang guys sa mga dat ang gagawing agenda dito ni Brenda sa kanyang Hinaguan Nature Farm. At nakikita naman natin yung ayun yung views nila. O di ba ipakita mo nga yung views nila. Sobrang um, nakaka-amaze, sobrang uh, colorful, like a green giga forest talaga, di ba? <laughs> Kaya thank you so much and God bless, bye. Kaya kukuha mo, bibili muna kami ng ginamos at bagoong. Ay, bagoong or ginamos, di ba? Isa lang yun. Bibili muna kami ng bagoong at tuyo. <laughs> See ya, Daddy, and God bless. <laughs> Hi guys! Hello everyone! <laughs> So ngayon na, bagong reband po tayo. Bago natin ipakita sa mga video natin, bagong reband, <laughs> bagong, bagong gupit. At syempre, may kasama po tayo, uh, sexy, maganda, at um, sobrang Ano?
Ano?
<laughs> Sobrang ganda niya today.
Ano?
<laughs> At syempre, uh, birthday niya ngayon, kaya siya yung pinakamaganda today kahit hindi.
Ngayon lang. Ah!
<laughs> Joke lang.
Siyempre maganda si Ernay nakariban.
<laughs> Kaya, today, a birth, happy birthday, ma. Happy birthday kay Rea Felengera.
Thank you, Yong. Salamat sa mga nag-greet.
So, kamusta pa yung birthday mo?
Okay lang, napaka-okay. Na-shock ako sa lechon na dumating.
<laughs> Ay, ay surprise yung lechon?
Oo, hindi ko alam may lechon.
Mm.
Mm-mm. Actually, mga ano lang talaga yun.
Mga...
Parang salo-salo lang ba? Parang pananghalian lang.
<laughs> Ah, ano lang siya, kanang piling-piling, <laughs> piling maganda.
Tapos, oo, tapos biglang dumating si lechon from Ate Rowena.
Ay, Ate Rowena yung lechon, surprise.
One, one, two, three.
Thank you, Ate Weng.
Thank you, Ate Weng. At um, kumusta pala yung bahay mo, di ba? Sa si Rea Felengera at isip kay Simply Amore. Ah, si Rea Felengera ay, diretso na tayo agad.
Go na!
<laughs> uh, si Rea Felengera ay siya po yung um, pangalawang nagpabahay serye at sobrang laki pala ng kanyang lupa.
Ngayong
So, kumusta pala yung ano mo, yung gastusin mo doon?
sakto lang. Okay lang. Hindi siya pressured kasi ang sa akin is kung ano lang meron ako, tsaka ko lang siya ipa, padadagdagan, dagdagan ng mga materyales.
Mm-mm. Bakit? Mm-mm.
And then, if ever magkulang na naman ng materyales, stop muna para wala masyadong pressure. And then, hindi naman siya madalian talaga na paggawa ng bahay.
Ah,
Kumbaga, gusto ko lang siyang simulan kasi habang tumatagal, parang ang dali ng isang taon, di ba? Tapos wala tayong nagagawa.
kaya nga.
Di ba? Sayang yung mga na, na sasahod natin.
Oo.
Lalo na pag nakapagsahod tayo ng malaki.
Na,
Ah, di ba?
ah, ilang, ilang digit ba?
Secret. <laughs> Secret.
<laughs> Naka eight digit ka ba? ten digit?
De, actually, nung December, guys, medyo malaki-laki talaga yung binigay sa akin. So, sinahod siya sa in January.
Mm-mm.
So, sabi ko sa sarili ko, sabi ko din kay Mark na sayang tong pera to kung mawala lang or maigastos lang na basta-basta kahit saan.
Mm-mm.
So, sabi ko, kailangan may mapuntahan to na maayos. So, ayun. Na ano siya talaga, sa poste ko talaga siya.
Pinurso, ginawa yung ano.
Oo. Kumbaga, yung pera na yun is for the poste muna, guys, kasi it's very mahal and walong poste yung,
Found, foundation.
Huh?
oo.
So magkano yung posting mo na gastos mo nun?
Secret mo.
Ah, secret muna.
Ayoko kasi mag-name ba ng mga ganyan kasi
Ah, so okay, okay. So, so ngayon, ay ano talaga, mas okay, okay pa sa ano mo, mga trabante mo na kahit um, wala kang wala, wala kang ano ngayon, budget ngayon, ipo, ipuputol mo na yung trabaho.
okay lang. Okay lang.
Ah, pwede ba yung ganun?
Pwede ganun. Pwede ganun yun.
Mm.
Depende yun sa tao yun.
Paano yung paano kung may trabaho na sila, maghanap pa na naman ulit ng trabante.
Kasi, de, ah, kilala ko naman yung foreman namin.
Ah, kilala mo sila.
Kumbaga, ano siya, magkakilala na kami and then, Alam na niya, pag depende lang talaga sa sahod ko every month.
Mm.
Tapos, tsaka namin, kumbaga bubuuhin muna namin ang pangmateryales and then, alam mo naman magastos yung labor. Every week tayo nagsasahod.
Oo.
So, yun talaga ang pinakagrabe, di ba?
Mm. Il- ilan ba yung ano mo, yung mga trabador mo?
Sa ngayon, pito sila guys, kasama yung foreman.
Ha? Basta-basta.
Oo. O isipin niyo yan, pitong for, pitong panda, pitong anim na panday, isang foreman.
<laughs>
So it i-times mo yan sila sa isang uh, sa isang week ha na agi nila kumbaga na
Mm.
Like per day lang, like five
trabaho. O.
five
hundred per per
Pero
hundred, seven hundred.
person sa mga three five.
ano naman siya, pakyawan yung ginawa ko para dire-diretso yung mga ano.
Ah.
Ah, yung trabaho nila. So, okay na din yung pakyawan kasi araw-arawin, araw-araw, di ba? Kasi ako nagpapatrabaho dati, araw-araw. Logi ako eh. Kasi yung mga, yung mga tao ko doon sa taas, tingin, tingin sa walang tao sa baba, ah, wala, tama, higa muna, ganun-ganon.
Oo.
Pero hindi natapos yung bahay.
Pag pakyawan naman kasi, ang maganda sa pakyawan, depende sa materialis na na-install nila. So, kung mas marami silang na-install or nalagay dyan sa bahay ninyo or sa bahay na pinapagawa, yun yung sasahurin nila.
Mm.
So, kumbaga, madalian yung gawa nila.
Mm.
So, pakyaw-pakyaw lang muna. Pero, di naman yan.
Kaya pala.
After ng poste ko, I think stop muna. And then, mag-ano na naman ako. Kaya nga, nag
So, so may natatanong sa akin ba, ilang square meter pala yung lupa mo?
one hundred eighteen.
one hundred eighteen, so mala, mala, malawak-lawak siya, di basta-basta.
Parang pareha lang ato tayo. Pareha naman siguro tag lupa.
Di, eh, di, dako, dako, imuha.
Pila tayo mo dito?
Mga wala, wala dako ay.
Ah.
Mga seventy or eighty to ako ah.
So, yun lang.
So ngayon, um, okay, um, sa, sana yung part yung ano mo, giniba mo yung ano mo, yung mga, di ba may bahay doon na ano, giniba na yung, sa, giniba mo na ba lahat yun or ano pa?
Hindi pa. Yung sa harap, tapos sa likod, hindi na yan siya gigibain. Kumbaga, kumbaga yung mga part doon na kwarto, yung mga pader na iba doon, gigibain. Tapos i, ano siya, ayusin.
So last, sa last nga tanong ko, kasi may natatanong talaga, um, ilang years mo na pala na pundar yung lupa?
Anim.
And six years.
Six years na po sa amin ni Mark.
At at bakit ka daw naka nakapundar ng lupa?
And then,
Pera mo ba ba sa pagbablog or oo.
ay, maganda yan na tanong.
Bakit ka daw nakapundar ng lupa? Ano daw ang paano mo daw siya binili?
That's not,
Paano mo daw siya na-invest?
hindi siya akin ha.
Oo.
The invest yan ni Mark. Kumbaga yung hobby ko. Yan yung katas ng O F I, O F W. Yung pagtatrabaho niya sa ibang bansa.
Iraq.
Mm-mm. Siya, yu-, yan yung uh, parang hinaguan niya galing sa pagtrabaho niya sa ibang bansa.
Mm. Pinaguran niya, oo.
So, bago nag, nag-COVID noon, nabili namin yung lupa na yan. So, yan din mismo yung lupa na yan. Yan yung nasanla ko kay Brenda na Grabe yung ano talaga.
Napundar. <laughs> Sacrifice. Kaya sacrifice para mabawi yung lupa.
Ganun. Oo.
<laughs> So yun lang muna. Yun lang talaga yung tan- itatanong ko. O, di ba? So alam niyo na.
O, alam niyo na.
O, alam niyo na kung paano nakabili si Rhea ng lupa, paano siya naka-invest, at ano, ano nangyari sa kanyang lupa. <laughs> At ngayon, nal- nalaman na natin na um, ano na po ni Rhea, um, nag, ano na po siya, nag, nagbukod na po siya, nagpabahay na po siya.
Mm.
And by the way, congratulations kay Rhea.
Thank you, Yong.
<laughs> Thank you, thank you so much, Rhea, sa ano.
Salamat, Yong.
So, yan na, guys. <laughs> Kaya thank you guys and God bless.
Yawa.
<laughs> Yan lang naman.
Vlog.
Three minutes na daw.